Pangalawang araw na mula nanganak ang ating inahin at naglalagay po tayo ngayon ng Amoxil V. Ito lang po yung ginagamit ko po mga ka-farmer kasi hindi po tayo nag-i-inject sa ating inahin. Hindi po tayo nagpa-practice ng inject kaya ano na lang, powder lang. Ito naman yung pagkain ng ating manok. So, hindi pa tayo nagpapaligo ha kasi dalawang araw pa lang. Ha, paabutin natin ng kahit limang araw. Doon na tayo magpapaligo sa ating inahin. Update naman natin sa ating mga biik. Ah, malalakas na po sila. At maliliksi sila, malulusog. Wala pong matamlay sa kanila at wala ding maliit. Ah, sakto lang yung mga pangangatawan nila. Siguro dahil uh, walong peraso nga lang sila kaya pantay lang yung katawan nila, walang maliit. Ah, mamaya pala kasi uh, schedule na to ng kanilang uh, putol ng ipin, uh, buntot, kapon at pag-inject pala ng iron, ah, isahang ano na lang, isahang sakit. Pakain muna tayo ng manok. Update naman natin, oh. Ito na. Ah, tapos na silang makapon, maputulan ng ngipin at uh, buntot at na-inject na rin sila ng iron. So, okay na mga ka-farmer. Yan, yung susunod na naman natin tong gagawin sa kanila, uh, mga five days ay uh, umpisa na natin silang patikimin ng uh, feeds. Yan, so madumi pa muna yung ano, yung inahin natin ah, kasi hindi pa pwedeng paliguan. So, ito lang po muna yung update natin. Short video lang to mga ka-farmer kasi ano naman, wala pa tayong ma-video. Happy farming po sa lahat!